Bumili ako sa auction ng Lucky Block sa halagang 100,000 rubles pero hindi ganon kadaling buksan ito. Grabe, ano kayang laman nito? Tingnan nyo, kotse pala. Kamusta sa lahat? Ako na naman ito, si Vyacheslav Ismailov o si Via. At mga kaibigan, bumili ako ng napakalaking Lucky Block sa halagang 100,000 rubles sa auction. Baka hindi kayo maniwala pero heto ang anunsyo. Totoong binebenta ang mga Lucky Block. At yung mga Lucky Block ay mga kubo o kaya parang parallelepiped o kung ano mang ganon. Sa loob nila, pwedeng may kahit ano. Halimbawa, bumili ka ng maliit na Lucky Block sa halagang 50,000 rubles, tapos sa loob nun may iPhone na nagkakahalaga ng 200,000 rubles. Seryoso ba? Pero nagpasya akong bumili ng napakalaking Lucky Block sa halagang 100,000 rubles. Isipin mo kung ano ang pwedeng laman nun. Ano?
Sandali, Via. Ang tanga mo naman, puro panloloko lang yan.
Tanga ka, robot. Anong ginagawa mo rito? Wala kang kwenta.
Gusto kitang bigyan ng babala laban sa kalokohang ideyang yan. Panlilinlang lang yan at walang saysay na bilhin yan.
Tigilan mo na ang kalokohan. Totoo lahat yan. Nabili ko na ito sa halagang 100,000 rubles. At bubuksan ko ito ngayon para sa mga taga-subaybay. Eh, ikaw, ano gagawin mo?
Kung binili mo talaga lahat yan, tunay kang talunan, Via, walang kwenta yan.
Bobo kang robot, hindi ako talunan, investment to, negosyo to. Siguradong may laman niya na mas mahal pa sa 100,000 rubles. Tingnan mo ang laki niya.
Nagsasagawa ako ng kalkulasyon. Ayon sa teorya ng posibilidad, hindi lalampas sa 2% ang tsansa mong manalo.
Kailangan kong malaman kung ano ang nasa loob niyan o paano ko ito bubuksan.
Napakatanga naman nito.
Tumahimik ka, Slakoduki. Buksan natin ang Lucky Block para makita ang laman nito. Siguradong sigurado ako na maraming astig na bagay doon. Ibig sabihin, ito ay may maraming layer. May ilang mga layer ito.
Oh, henyo ka talaga. Kitang-kita naman yon.
Oo, tumahimik ka nga, bobo kang robot. Ang saya mag-shoot ng video nang wala ka. Mga kaibigan, mag-comment kung inantay nyo ang pagbabalik ng robot. Kung kaunti lang ang comments o hindi umabot ng 10,000 likes ang video na to, hindi nyo na siya makikita ulit sa mga video. At magpapatuloy ako sa pag-unbox.
Totoo yan, mga kaibigan. Kung gusto nyo pa akong makita sa mga video, siguraduhin mag-like at mag-subscribe kayo.
Nako, mukhang kailangan ko ng gamit para mabuksan itong malaking packaging na to. Meron naman akong gamit, kutsilyo nga lang. Sige, simulan na natin. Paano ko puputulin ang tindahan dito?
Mukhang mahihirapan si Via ngayon. Aliwin natin siya ng kaunti.
Mayroon akong paputok at ngayon ilalagay ko ito kay Via.
Oo, tumahimik ka, robot. Nakakaistorbo ka sa pagbubukas ko ng aking lucky box.
Sa tingin ko, mas tutulungan ko siya ngayon.
Uy, Via.
Ano ka ba? Ha? Anong ginagawa mo?
Oo, grabe ang putok. Ha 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 ha. Gusto nyo bang makita ang buong bersyon? Punta lang kayo sa aming Telegram channel.
Nako, ano bang ginawa mo? Robot na tanga, ang lakas ng sabog doon. Grabe, hindi mo ako tinutulungan, nakakainis. Kailangan ko pa namang mag-unpack, umalis ka na nga. Sige na, sige na.
Sige na, sige na, Via. Tutulungan kita. Ito ang gamit. Hawakan mo.
Sige, baka makatulong nga ito. Salamat, tara na. Kailangan nating buksan ang pinakamalaking lucky block para malaman natin kung ano ang nasa loob nito.
Pinapalo natin ang sarili natin sa ulo.
Mas mahirap ito mga tol kaysa sa iniisip ninyo. Sobrang hirap talaga. Oh, gumagana na. Sige, sige, robot. Sirain mo, sirain mo.
Tumutulong ako.
Hindi naman talaga siya tumutulong sa akin. Nagkukunwari lang siyang tumutulong. Shar, ako naman ay magbabasag ng lucky block ng totohanan. Matagal ito, kailangan ng ibang gamit.
Sige, magdadala ako ng ibang gamit.
Oo. Habang wala pa siya, ayusin ko na itong tanga-tangang maso. Sandali, sandali, sandali.
Hawakan mo, mas malakas ito.
Walang kwenta to. Kailangan ko ng matalim na bagay. Sige na nga, dalhin mo muna ang ibang gamit.
Sige, isang bagay na matalim.
Pwede na ba ito?
Oo. Yes, Tiangka, ayos to. Lagari. Talagang maganda itong pamputol ng styrofoam.
Sa tingin ko, sa umaga matatapos ni Via ang trabahong ito.
Oo, kakayanin ko, sigurado yan.
2 oras ang lumipas.
Marami na kaming nalinis pero mukhang may isa pang buong patong doon. Mga pare, ibang kagamitan na lang gamitin natin. Kasi hindi masyadong gumagana ang lagari. Maganda sana ito laban sa karton. Pero sa ganitong materyales, hindi talaga gumagana.
Sige, kukuha ako ng mas matindi pa.
Kumusta sa'yo ang gamit na to?
Oh, tapor, ito ang totoong gamit. Magtrabaho tayong maayos. At bakit ka nga ba pumunta?
Ngayon ay kaarawan ko.
Arawan? Na kung may kaarawan kayo o gusto nyo lang ng magandang dahilan para si Via mismo ang magbigay ng isang bagay na maganda sa inyo, pumunta lang kayo sa link sa description, papunta sa bot, kopyahin ang link na yon at ibigay sa mga kamag-anak, malalapit na kaibigan, magulang o kahit kanino. Wow, grabe, ayos yan.
Ay, grabe, mga tol, sobrang tibay nito. Hindi pa pala ito ang huling layer. Sa likod ng karton at nitong layer na to, may buong kahoy pa.
May espesyal akong gamit para sa ganitong okasyon.
Sige, sige, Lata, kailangan natin ng mas malakas na gamit. Bilisan mo, Lata, napapagod na akong maghampas ng palakol. Oh, Lata, hindi mo ba agad nadala ang chainsaw? Ano ka ba, tanga?
Hindi ako tanga. Gusto ko lang na ma-enjoy mo ang proseso.
Oo, ang ibig kong sabihin, ma-enjoy mo ang binili mo. Mas mahal doon, sigurado ako.
Maliit ang posibilidad.
Oh, tara na. Oh, isa pa, oh, tara na. Isa, dalawa, tatlo, tapos sindihan, tapos choke, at oh, gumana ba? Halos, oh, nagawa na! Iba na to, tara na. Hahaha, o sa wakas, pwede na nating tingnan kung may laman ba o wala. Hindi, siguradong may laman doon. Grabe, mga pare, tingnan nyo, sasakyan to. Dilaw na sasakyan na kulay lucky block, astig. Mga pare, tara alisin na natin lahat to at tingnan natin kung anong klaseng kotse to at magkano kaya ang halaga nito. Oh, nababasag. Ayos. Wow, mga pare, tingnan nyo kung gaano kakulay, kung gaano kaganda at kakaiba ang Toyota na to. Nakasulat dito, Toyota 4 wheel drive. Ibig sabihin 4-wheel drive ito. Siguradong magpapasada tayo gamit ito ngayon. Sandali, Toyota na 4 wheel drive. Hindi ko alam kung ano ang tawag sa sasakyang ito, pero pakisulat na lang sa mga komento. Siguradong mas mahal to sa 100,000, di ba?
Sabi ni Ringuto, nagsisimula ang presyo sa 85,000.
Just diyan ka, pwede ka bang manahimik? Lagi mo na lang sinisira ang trip. Sabi mo nga dati na wala namang laman sa loob nun. Pero may buong sasakyan pala sa loob ng malaking Lucky Block, isang malaking four-wheel drive na sasakyan. Grabe! Ang ganda niya, ang kinang-kinang. Parang Lamborghini, mga pare, di ba? Ang astig talaga nito. Toyota Lamborghini ba ito? Seryoso? Hindi ko nga alam paano papasok, paano kaya yon? Parang hindi naman ako ganun kataba mo, pero hindi talaga ako makalusot. Baka sa ibang pinto ako pumasok. Nakakagulat na bukas lahat ng pinto. Ayos na rin yon. Baka dito ako makapasok. Oo, dito ako makakadaan. Oo, pare, andito na ako sa loob. Tingnan natin kung mapapandar ang sasakyan dahil nandito ang susi sa manibela. Nako, nandito nga. Kaya sige, paandarin na natin at tingnan natin kung mapapandar natin to. Kung oo, ito na yung pinaka the best na lucky block ko. Wow! Oo, ang astig.
Sige. Oo. Yes! Nakaalis na tayo sa Lucky Block. Sumakay ka sa akin. Tara, maglibot tayo. Oh, nagsisimula na ang ating pakikipagsapalaran, robot. Dito mismo, oh, grabe, ang galing.
Mag-ingat ka.
Ay, sige na. Kaunti lang ang hindi nagtagumpay. Ayos na. Ganitong off-road sa niebe at putik ang gusto natin. Astig, di ba? Robot.
Napakadelikado nito.
Ayos, so. Grabe, makina talaga ito. So ngayon, kailangan nang ilagay sa mababang gear. Ayan, nakalabas na tayo.
Ang weird naman nito.
Tuloy lang tayo, tuloy lang tayo. Maganda ang makina, kayang tumawid sa baha. Sa ordinaryong giga, hindi mo magagawa yan, robot.
Hindi ko rin tatahakin dito.
Oh. Ito ang rally, off-road na rally. Ito ang gusto ko. Ito ang hype.
Ingat, Via. Anong ginagawa mo?
Ay, nako. Napadpad ako sa bunto ng niebe. Oo, wag mag-alala. Makakalabas tayo ngayon. Maganda ang kotse galing sa Lucky Block. Umandar agad kahit isang pindot lang.
Umandar na!
Napapaandar talaga kahit isang pindot lang. O, tingnan mo, ang dali nating nakalabas. Ops, medyo hindi ganun kadali pero ganon din sa unahan. Oh, tumalon tayo palabas.
Malinaw na sira ang sasakyan.
Oh, grabe. Ano ba, bingi na siya, may mga detalye.
Malubha ang sira ng sasakyan. Via, huminto ka, hindi pwedeng gawin yan.
Hindi, naintindihan kita, robot.
Mag-ingat ka.
Oh, parang tangke ka kung umabante. Sige. Oh, ayos yan. Naku, parang maayos naman ang lahat kanina. Pero nung napadiin ako sa silinyador, ayun, natanggal siya. Hindi tayo makakaalis hanggat di napapalitan ng hose na to. Pero ang ganda ng makina dito, Toyota carburetor. Ayos lang, aayusin ko naman siguro. O hindi ko rin alam, baka mas mabuti pang ibenta na lang ito.
Itong sasakyan na to, bulok na talaga sa totoo lang.
Oo, ayos pa ang sasakyan, robot pa nga, huwag magreklamo. Yung wala pa tayong maayos na review dyan. Tingnan nyo, winter na off-road ang gulong dito. Panoorin na nyo kung gaano kaluwag dito. Ma, pwede kang maglatag at mag-road trip ng hanggang 1,000 kilometro. At meron din ditong Off-road na roof rack sa taas. Malaki at matibay, talagang maluwag din ang lagayan dito. Sa totoo lang, maayos ang sasakyan lalo na't nabili ko lang ito sa Lucky Block ng 100,000 rubles. Comment nyo kung ibebenta ko o itatabi para sa sarili ko. Bibili pa ba ako ng ganito sa auction kasama ang robot? Nasa inyo kung itutuloy pa. Kasama nyo ako si Vyacheslav Ismailov or si Via. Magkikita tayo ulit sa lalong madaling panahon. Paalam, paalam, paalam!